Ah. Pagkamangga na. <laughs> Ano man?
Ubos, ubos ang tama.
O sige, okay.
Sabi ko na nga ba eh.
Yan. Oof. Oh, at least, hindi na, ano.
Ah, kaya pala mayroon silang
Wasak-wasak na kaya tubig, di ba?
Yan, oh.
kaya pala may
Kasi ano itong adi, sandamana nini adi.
Mm.
Kasi ano itong boundary nga sa halog sa baw.
Mm-mm. Nanay, uh, sila.
hindi ko nagkita.
Hmm. Hindi ni, ano pamarigo ni?
Ang ganda, oh. Yung mga taga dito, dyan naliligo.
Di ba nga, naruruwag pagkanhi?
Sa pag tampisaw, ano?
Oo.
Mm, ayan. Kaya kailangan natin ng grass cutter kasi ma, ano, yung damo na.
So, kaya di, kung kung mahawa nito, merit masugad mo.
One.
Dito na kami sa baba.
Walang kahawani. Hindi ka ba kung dito mo sa dampo sa naman na.
Nakababa na kami. Yan.
Oh my God, oh.
Kasi na natin. Siya na ito mga dampo ko.
Kalamansi, oh. Ang taas na.
Talagang grass cutter.
Ayan.
Anong kailangan?
Ang bunga is nalaglag na lang.
Inaras ko nga dili, nahulog ko niya sa salamin para sa inasagan.
Ayan. Oh.
Diba?
May saging pala dito, oh. Ayan.
Tres. Tara. Nasa alas tres na.
Ayan guys, pauwi na kami ngayon. <laughs> Naglalakad na lang kasi hindi yung motor, hindi kasya ang ano namin, ang dala. So, uh, nauna na yung pamangkin ko. Tapos kami naglalakad na lang. Galing kami sa bukid. Shout out sa inyo lahat dyan, guys. Hmm. Ang sarap na mahirap dito sa probinsya kasi masarap kasi uh, fresh ang hangin, fresh lahat, wala, walang pollution, tapos uh, konti ang gastos. Yun nga lang, in terms of money, mahirap kasi uh, ang, ang kinabuhay ng mga tao dito is ano, uh, pangisda, pag ang pangangahoy, tsaka pag, pag uh, bubuko, magniniyog. So, ah, uh, dadalhin mo pa sa sa bayan para uh, ma maipagbili mo yung uh, ano mo, produkto mo. Pero kung yung mga kung kung uh, tsaka yung yung iba Uh, bumibili na rin dito sa sa barangay. Pero yung means of, uh, means of money talaga nasa bayan. Kaya uh, kung wala kang wala kang yan, pati transportation dito guys, uh, kunti-kunti lang ang may may sasakyan na na uh, <clears throat> ganyan na kotse, yung mga S U V, mga van. Pero yung motor, karamihan dito motor. Yan, mga single, pati babae nag-drive ng single. Yung iba naman, uh, yung nagta-tricycle. Uh, ate kami dala-dala pang tanglad. Kaya yung iba, sa syudad nagtatrabaho para kumita na malaki. Karamihan dito na, nasa abroad. Pawis ko, hinihingal ako. Kanina papunta doon, nagmotor kami. Ngayon naman, lalakarin lang namin. Mga ilang, ano to, kuya? Ilang kalahating kilometers daw.
Kalahating kilometro. Kilometro.
Half, half, half kilometers from our house to uh, aming bukid. Ayan. Nung araw naman talaga naglalakad lang. Hingal ako. Mga saging, niyog, ayan. Kaya mahangin talaga.
So, Sa kumaabot kita dito, hindi na eh.
<laughs> Sabi ni Joy, ate, ang itim na raw natin. Ano, laki ng palawan, oh.
Ano ito?
Oo. Oh, guys, ayun. Yung palawan na kinuha namin kanina. Yan, oh, ang laki.
Yan, pag-agi din yung kanda. Kuan.
Ano?
Hindi dito pag-agi yan kanda.
Pag-agi ngayon man.
Nina. Kanda Nina.
Akin na. Ah, mahawan.
Pwede.
Tira.
Sa ito mo, maawan ti. Maawan tira. Kay grass cutter ito. Grass cutter ti Erwin.
Hmm.
Dahil ba ini?
Nga ito tira.
Kanay?
Kanina.
Kanda Nina.
Ini?
Kanda Norma, kanda Linggit, to,
Oo, oh, hindi ni.
Ngayon.
kanda Bibot, ito daira. Sa ito nila ito. Hmm. Hindi pag-agi tidak. Yan namumotor matid to.
Hmm.
Hmm.
Kaya di, di siguro hatas.
Diri, diri orang katas. Na momotor din to. <clears throat> Ito man lang, mamala sa mas malang sa taas dito. Pagsagka. Hindi na ganda man taling ini.
Hmm.
Hmm.
Matira palawan mo ahawan.
Hmm.
Tsaka dagko na.
Hmm.
Ay, palawan mo.
Hmm. Pero Oscar siguro, na.
Yung mga nakamotor dito, guys, yung driver lang ang nag-helmet. Pero yung mga ano, sakay niya sa likod, hindi na nagamit ang helmet. Di raw mahigpit dito. Yan.
Kaya sa mga kasita, ng dito. Gamana ro may
Kaya pala lakarin ng, ng ten minutes pa galing do, doon sa bukid hanggang sa amin.
mga na po, harapan.
Yan guys, malapit na kami sa aming barangay, sa aming bahay. seven minutes na. <clears throat>
six thousand two hundred twenty-two. Jackpot mo na.
Hindi naman kuya, pag pinalaparan tong kalye, at least may ano palawas pa.
Nara po. Oo.
Kaya dapat hindi sagad ano.
Second ito na. Hmm. Second ito na.
Mm-mm. Tinanggal na si ano. Tinanggal na yung ano, yung picture ni Mayor. Wala na. Ano, wala na. Tinanggal na ano.
Ha?
Yung banner ni Mayor.
Ay.
Pareho naman, oh.
Tano.
Banner, yung ano, yung Happy Fiesta.
Ah.
<sighs> Okay guys, dito na kami. Ah, uh, nine minutes. Saktong ten minutes, oh.
Bum- bumili pa man niyaya yin kuan pitsay kay kukang
Ah.
Para doon.
tinula
Dudu.
Ginoo ko.
sasahog.
Dengan malik dulu.
Ang daya naman nung ano, binilhan natin.
Ha?
Ang daya.
Bakit?
Yung buto ng binigay.
Ano ano?
Yung mga isda, di ba?
Ang natural.
Bulok eh, hindi naman kaya nagpili eh.
Okay guys, thank you, thank you so much. Thank you sa panonood sa aking vlog. See you next time.